So what's up guys? Good morning. Andito tayo ngayon sa Tanay, celebrating ng wedding anniversary. Ilan? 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 Ay, sana all!
25.
25 years na naglolokohan. <laughs> Laya ka na sana, boy! <laughs>
Kaya nga, hindi ako nakaperma eh. Nakaperma kasi pag kung hindi ako nakaperma, yun, wala tayong magagawa dyan talaga.
Laya na sana, aray ko. Andito kami ngayon, naghahanap kami ng pwedeng pag-glampingan.
Chelo Alco.
Ayan, oh yan. Ito.
That for Sally, oh.
Basa ang kalsada. Giraffe Road ba? <laughs> Kulay pink kasi. Mukhang maganda dito ah. May go-kart, may bumper car. Meron tayo kasabay doon sa harap eh. Feeling ko sila nag-book, advance booking eh. Kami kasi ano eh, walk-in lang. Walk-in closet. Tarik naman yan. Grabe naman yung ahon yan. Partner, kaya-kayain paakyat. Ang lamig. Ang lamig, guys. So, parang medyo basa kasi ngayon dito. Ewan ko kung umulan, pero parang mali yung desisyon ko na nag Air Force One ako. Grabe oh. Ganda. Lamig. Ang lamig mo na. Ano daw? Baka pwede naman uy. <laughs> Bakit malungkot ang beshi ko? Mini-mart. Sarap niya pa, gusto mo niyan? Mamaya ka na. Mamaya ka na, boy.
Kaya, sa panaginip.
<laughs> Itulog mo na lang yan.
King nila. Accommodation, ma'am. Oo, okay. Meron naman po. Sige, ma'am, pasalubong ko po kayo. Sige, sige. Yung nadaanan namin? Ayan lang po, ma'am. Yung tapat lang. Book na daw.
Fully book?
Oo.
Pangit. Ay! Sarap ng hangin ba? Ay, kalamig. Wala akong jacket. Ay. <coughs> Madulas ka pa ba? Pau! Ay, shit. Ang ganda.
Tatanong ko po sa akin.
Wala na pong ibang ano.
Meron po ito po.
Ay, shit. Ang ganda ba eh.
Ay, ano, walang ganito.
Ayan lang.
Feeling ko nga ito mga nasa 10,000 to eh.
Ay, hindi. Hindi po.
Hindi kasi 15.
Kasi,
Kasi ang baba daw ng 10,000 mo. <laughs>
Hindi ho.
baka mga 7, 6.
Ang ganda na ito. Tapos ito yung CR.
Ah, sige na.
Ay, ang ganda pa ng CR.
Coming one, what ba?
Dito na tayo ma. Ako na magdagdag. 500. <laughs> Ganda oh. May swimming pool ka pa oh.
5K. 5K?
G! Mahirap na makahanap ngayon kasi anong oras na?
O, dito na tayo.
Alas 4 na.
4.
Gutom na rin ako.
Dito na. Siya, sige.
Yeah, boy.
Ang ganda. Paldo. Paldo. Thank you, Lord. Binigyan niyo si Mami ng mura.
Ayun oh.
Tapos, murahin kita dyan.
Ako may alam na mura. King ina. <laughs> Joke lang. Dito na tayo kasi gutom na ako. Alas 4 na. May nakalimutan akong itanong.
Restaurant po yan.
Ate, ang golden question, may wifi ba?
Wala po.
Doon ako nalungkot.
Pero malakas pa naman po ang data dito, network.
Dito. Malakas.
Dito? Parang hindi yata. Smart Globe Go mo.
Ano?
Saka dito pa naman tayo apat.
Hirap nan, boss. Hindi ako mabubuhay niyan. Walang wifi. Wala pang signal. Wala pang piso wifi. Globe daw dito, tsaka Smart.
Smart Globe.
Ano, bili na tayo SIM card. May bili ba SIM card dito, te? Ay, dapat kahit Nintendo Switch na dala. Nakakainis naman kasi. Ngayon, ang gagawin ko dito ngayon, magalolo. So, ito yung titiran. Wala bang ilaw? Yun o. Tapos may second floor. Second floor, wala namang nurse na. Ayan. And, wala rin naman siyang ano, foam. So, hindi ka rin makakatulog dyan. Ito yung dalawang bed. Then, may ref sila. Oh, sakto!
Daming ano.
Walang gin. Gin sana. So, yan yung bed. Then, pag andito ka, from here, yan yung makikita mo dyan, oh. Yan. Then, pag naglakad ka pa ng medyo konti, pag naglakad ka pa ng konti, yun, oh. Ito yung upuan, table. Ganda kaya ng view yan, boss.
Tinayin yung pool. Malinis daw yan kahit ganyan ang kulay niyan kasi galing daw sa bukal ang tubig. Ayan. One-way mirror. Kahit yung pinto. Excited ako mamayang gabi. Feeling ko maganda dito sa gabi.
Gutom na ako.
Sakit na nga ng tiyan ko. Tara pa, magpabaga na.
Tutulog na ako.
Ah, very good. Magaligo ako dyan mamaya. Ay, sarap.
May lighter ka ba dyan?
Ito na oh. May pamaypay ba dyan?
Paano ba daw? Ano ba daw yun?
Gusto mo ba yun? Rito.
Tapos na.
<laughs>
Matagal pa ba? Naantok na si Pao.
Ano, babad na babad na ako rito.
Wala na, hindi na. Hindi na uso yung brad ngayon.
Baka pwede na mabuhay. Ay, so tapos na rin magluto. So ayan na.
Ayan na nga muna, ano, ulam namin.
Salamat sa mga walang hiyang nagluto.
Thank you.
Ay, so ayan yung view habang kumakain. Oh. What's up guys? Good morning. And ayun nga. After kumain kanina, nakatulog ako. Hindi ko kinaya kasi alam niyo naman, night shift ako. Then, after duty ko is, bumiyahe kami papunta dito. So, eto na yung itsura nila sa gabi. Tapos, kagabi, kumain sila. Kumain sila, boss. You know, nag-iwan pa lang ebidensya. <laughs> Tingnan mo naman yan, no? Kumain sila. Hindi man lang nila ako naisip. Parang di pamilya. Ayun, tignan natin kung may... Ito yung itsura nung ano sa gabi. Ayan. Try natin gumala dun. Kuha tayong pera, baka may mabili. Ganti ng api. Hindi man lang ako inisip. Try natin kung may nightlife doon. And it's currently 1:35 in the morning. Ganda dito. Ito yung tinitira namin sa Sapphire.
Ito yung isa sa mga cabin, ah. May triangle thing. Alam kung saan yung may nagsasalita. Ibang resort na yan eh. Ayun, ganda. Good place to sa mga naghahanap ng sarili. Kung saan man napunta ang mga sarili. Sarado, guys. Ay, Campersville pala. Ayan, Campersville. Akala ko may mapag-iinuman ako. Sarap sana uminom. Akala ko yung parang ano, parang nightclub or nightlife. Pangit pala dito. Hindi ka makamove on dito, boss. Hindi ko makakalimutan yung ginawa niyo sa akin. Kiwan pa kayo ng ebidensya. And ayun yung Cielo Alto. Ayan. Talunin ko kaya yung bakod dyan. Ay. Parang alam ko na magandang trip ngayon ah. Swimming. Umihi si mama, gumising. Tapos, meron daw pala akong burger. Binilad pala ako, guys. Clean na natin. Yan o. Boss, kaninong pa... Ay, na pamilya yata kayo dito ah. Kaninong pamilya to, lads? <laughs> Kaninong pamilya yan? Boss, may naliligaw po dito ang kaluluwa. Ang lamig. Lamig. Uy. Grabe kayo, sobrang lamig. Buti na lang sinanay mo ako. Sobrang dami kong pangarap sa buhay. Sana matupad. Ang hirap pag mahirap. Bakit ganon, no? Kahit anong klaseng pagmamahal mo sa tao, walang kasiguraduhan kung mag-i-stay. Kaya bilib ako dito kay mama eh. Celebrating ng 25th anniversary nila. Basically, it's their silver anniversary. Habang iniisip ko yun, 25 years. Hindi na ako makastay sa relationship ng at least 2 years straight.
Hindi dahil nagloko ko or what. Or hindi ko kaya sustain yung relationship. Tangina, tumatama na yung ano, <laughs> sandwich. <laughs> Pero hindi naman kasi sa lahat ng oras masaya eh. Parang barko din yan, no? Parang bangka. And hindi pwedeng isa lang yung nagsasagwan. At dalawa kayo. Parang bike. Hindi pwedeng isa lang ang pedal. Dapat dalawa. <laughs> Oops, issue. <laughs> Paggising mo, magulat ka na lang. Pagod na daw pala siya. <laughs> Pagod lang ba talaga? <laughs> Aray ko ah. Kahit magmahal ka na magmahal, kahit bigay mo lahat, <laughs> ina. Pag ayaw na, ayaw na. Isa lang masasabi ko dyan. Aray ko. <laughs> So guys, mag-aalas 5 na. And magsisimula na yung sunrise, which is yung pinaka the best na makita dito sa Tanay. After kung maligo, start na ng sunrise, makapag-picture-picture na. Galing ka talaga. I know, right? Hindi na tapos na ako maligo. Lamig ng tubig, buka ng shit. Eh, yung heater, tangina, nakakapaso naman. Yun no, lumiliwanag no. Yun yung sunrise, boss. Baka kasi bumalik ako dito pag bumove on lang.
Pwede apat dito, no?
Opo, hanggang 8 packs po yan, dagdag ng dalawang bed ulit.
Okay. Magkano pa ito?
Ang 8 packs po nito ay 5,500.
5,500.
Basta lang, ang ganda ng araw no.
Ay, picture mo ako dito, ba? Ang ganda, oh.
1, 2.